Ngayong araw nga ay hindi na namin mapigilan ang pagkain ng ice cream. Kasi nga sobrang init naman dito sa amin. Sa sobrang init nga ay hindi na kami nagpapansinan dito sa bahay. Kaya naman naisipan ko silang abalahin sa kanilang mga ginagawa. Kaya naman gagawin ko na ang aking mga pinagbabawal na teknik.
Hindi ko na sana pinagmasdan ang iyong
Busy ah. Busy ah. Ano ginagawa mo? Busy busy ka, boy ah. Ikaw, busy rin ah. Busy rin ah.
Abalang-abala talaga ang mga bata, hindi nila alam na mayroon na akong binabalak na hindi nila pa nalalaman.
Busy pala ah. Busy busy. Propek Mang Juan. Tingnan ko lang hindi ko kayo maging busy dito.
Ilang minuto nga lang ay meron na agad sumilip na ulo. At dito nga nagtagumpay ang aking plano. Ito na siguro yung pinakamagandang teknik kong <laughs> nagawa. At maya-maya nga ay biglang lumabas na rin yung isa kong anak. At isa-isa na silang nagsisidamukan at nagsisikuhaan ng aking chichirya. At pagkatapos nga nilang kumain na <laughs> nagsipagbalikan na uli sila sa kanilang mga bayba.
At
Habang nagbo-voice over nga ako, ito namang isang ito ay panay ang sigaw sa kanyang mga anak.
Ha? Ikaw, sir.
Ako.
Anong gusto mo, Denise? Ha? Pagkatapos ng chichirya, anong gusto mong kainin? Ha? Anong gusto mong kainin?
Ice cream pa?
Ice cream? Oh, let's go. Tara. Alin dyan?
Alin? Wow, bites. Okay, bites. Kiss muna si daddy. Kiss muna. Aray ko. <laughs> Kiss lang. Alam
At pagpasensyahan nyo na nga ang aking pagbo-voice over. Kasi nga hindi naman talaga ako sanay mag-voice over dito. Kung hanggang ngayon ay nanonood ka pa rin sa aking video, ay isang patunay na yan na nag-e-enjoy ka talaga sa aking mga pagbablog.
Alin dyan? Ah, ito.
Yan.
Gusto mo yan? Wala nang sasabihin mo. Ano sasabihin mo? Kiss uli. Thank you po.
Thank you po.